Right mga kamukil. Yan.
Ha?
Magandang hapon mga kamukil. Habang papunta tayo sa project mga kamukil, disgrasya tayo. Gahi man.
Gahi kay sa tanggana.
Sige daw.
Ay, wala naman niya gitry.
Nato sa Abante, nataod na.
Lubag, lubag.
Taod na nako.
Naku, handle ito.
Ayan, bali ito yung sasakyan na nabangga natin mga kamukil, no? So, kaya nga sabi ko, kahit gaano natin pag-iingat, ah, hindi natin hawak yung panahon. Pag disgrasya talaga, madidisgrasya tayo. Oo. Uusap na lang kami ni ma'am mga kamukil. Ayan. Para walang ano. Kaya nasabi ko mga kamukil, pagka ganito, pangalawang beses na ako na ganito mga kamukil eh. Ah, wag lang pairal ang inat ng ulo. Kung sakali, pag-usapan ng maayos, o lahat naman may solusyon. Kahit anong problema mga kamukil, masusolusyonan yan. Yan yung pinaka-importante.
Wala man, wala man ko. Dili mo gud init akong ulo, kuya.
Ayan. O, gaya ng mga trabaho natin, may mga error man sa trabaho, katulad pa rin ito.
Gani wala man deliver lang mo og cake.
Maging cool lang, no? Dahil kung ah, mainit ang ulo na bawat isa, tapos ganito yung mangyayari, nako, walang solusyon, no? O, lahat ng mga ganito may solusyon mga kamukil. Ayan. Pag-uusapan namin ni ma'am yung damage nito, although kaya ko naman siyang gawin kasi kumpleto naman tayo ng gamit. Ang pinakamalaking damage lang ito lang mga kamukil, oh. I-plat lang natin yan, pupukpukin natin na maayos, tapos banata natin ng masilya. O dito, ang kailangan lang bilhin, tinitingnan ko na ito. Tapos dito sa harap, yung ilaw lang dito, yung pan. O ayan. Tingin ko mga kamukil, wala namang i-welding nito. Kailangan lang tanggalin tapos pukpukin. Pati dito. Tapos pintura. O, mabuti na lang. Yung pipinturahan nito mga kamukil dito. Ito na part. O, doon hindi na. No? Pero ang mangyayari nito kapag ito lang na part yung pipinturahan natin, pag top coat nito, ah, mas makintab to kaysa dito. O, pati ito, mapinturahan to. Right mga kamukil, no? So nandito na tayo sa bahay, galing tayo na disgrasya. O, kaya nga nasabi ko, pag nasa daan tayo, hindi natin maiiwasan yung disgrasya, no? Mabuti na lang, yung kamay lang yung na-damage ko. Bali yung buto mga kamukil. Ito. Hmm.
Sa tingin ko mga kamukil, dito sa pinakababa ng siko, yung nadurog, durog yung buto. O, x-ray pa tayo ngayon. Punta tayo doon sa ospital. O, pero tuloy pa rin tayo mga kamukil sa trabaho natin kahit na ganito. Uh, kaya pa naman gumalaw. Yun nga lang, baldado na yung isang kamay natin. Ano? Ito, ito yung na, ano mga kamukil, oh. Hindi ko magalaw. Pag igagalaw, pilit kong igalaw mga kamukil, may pumipitik, no? Uh, bali talaga siya. Ang lakas ng pagkasalpok ko eh. Oh, sumalpok ako doon sa ano, shout out kay mama. Uh, mabuti na lang, no? Uh, hindi rin inisip ni ma'am yung damage ng sasakyan niya. Pero kahit na ganun, uh, counterpart pa rin tayo sa gastusin doon mga kamukil. So, nagka-okay naman kami ni ma'am. Ayan, nagkasundo din kami. Um, pinaproblema ko ngayon itong ano, panggastos dito sa kamay ko, no? Sige lang, mahahanap, mahanapan ng paraan to. May Diyos naman na laging tumitingin sa atin. O, yan lang mga kamukil. Naway sana, no? Uh, patuloy pa rin tayo. Huwag tayong panghinaan ng loob kahit ano man yung ano. Uh, unang-una kasi mga kamukil kung bakit ako na disgrasya. Malayo yung isip ko, no? Malayo yung isip. May sarili kasi akong problema na pinapasan, dinadala. Ah, patong-patong na na problema. Kaya ang nagmamaniho ko kanina, ang layo ng isip ko, no? Oh, ayan, disgrasya na tayo. So harapin na lang natin to kung ano yung damage ng kamay ko mga kamukil. Sana lang hindi masyadong durog yung buto. Sana lang gagaling, gagal, magagalaw pa, no? Oh, yan lang mga kamukil.